Ayan guys, napakalayo na talaga ng aming nararating guys. Hindi na namin alam kung saan lupalop kami nandun. Ayan, may makikita na naman kaming mga, ay may makikita na naman kaming bangka. Hindi pala mga isa lang. Ayun, nananagwa na siya palayo. Ah, magtatanong ulit kami dito kung saan lupalop na kami naroroon sa mga oras na ito. At baka kami ay hindi namin alam, kami pala nasa San Andres na. Ayan, oh, napakalayo na. Anong oras na guys? Alas tres na madaling araw kami umalis ng bayan. Bakit hanggang ngayon ay kami naglalakbay pa din?
Ah, kaya yan.
Oo. Pag hindi ito, ito. Ayan, magtanong tayo ulit dyan. Napakalayo na ng aming nararating sa pag tinda-tinda guys sa mga piyestahan. Napakagaganda ng mga tanawin na aming dinadaanan. Yung mga bundok na yan, kaso hindi siya makita ng maganda sa camera. Ayan, malapit na yung bangka namin pagtatanungan. Doon sa una namin pinagtanungan bangka, dito daw sa paparito, eh baka nalampasan na namin yung aming paroroonan. Ayan, ayan na yung bangka namin tatanungan, oh. Yung aking, yung isa na aming kasama, isa sa Four Marias, ayan, nakahiga na siya. Hilong-hilo na siya dahil sa tagal ng aming uh, biyahe. Ayan, ayan na guys, malapit na.
Ay, lambat yata.
Muna mailiko.
Hala,
Muna mailiko tay.
ang lalaki ng alon guys. Kakatakot.
Nandyan pa tay? Diyan pa? Magtatanong lang kami. May saan pa tayo Pugawan?
Ayan, lampas na nga tayo.
Pugawan po, Pugawan.
Kung may punta niyo doon, may mga bahay.
Ha?
Sabi ko na, layo na natin ay.
So, lumagpas kami, layo. Ha?
Ah, Talisay na yan.
Ah.
Ayun ang pugawan, yung nadaanan natin. Ayun, oh.
Ayun po, yung mga bahay na yun, yung kasunod. Yung po ang Pugawan.
Ay, salamat po.
Ha?
Ay.
Ayun na daanan kong ilog. Ah. Eh, grabe. Ay. Wa daw di. Wow.
Ayan, lumampas na pala kami guys sa aming pupuntahan.
Ah, ayan ang Pugawa. Ayan ang Talisay.
Talisay.
Ano ang Talisay?
Ito to. Talisay na pala ito.
Ano yun, Utoy?
Ayan, lalaki ng alon guys. Kakatakot.
Nylon. Oo, naputol na yata. Putol na yata, tay.
Naputol alin?
Ha? Ah.
Uy! Huwag ka ma- huwag ka maano, huwag ka matapat sa bangka, huwag ka tumapat sa bangka.
Malayo ang nilampasan natin.
Ay, oo, ayun oh.
Isang maya.
Ayan.
Talisay.
Talisay na ito.
Talisay. Ay.
Talisay na ito.
Ay, ang itinuro sa amin po, pinagtanungan ko yun.
Eh, pala punta pa natin.
Ay, tama. Yung paglampas nung tusok na yun.
May alon na.
Yun ang turo din natin, Marites. Ngayon na.